Viva la Virgen!
Viva!
And God bless all of us. Maraming, maraming salamat po.
Ito ay halos 140 years old na. Maaaring ito ang... Oh, merong rocket. Alright. Ang galing. <laughs> Welcome to Matimbo. Umulan na pala rito. Ayan o. Umulan na po dito. Papuntang Bulacan, Bulacan. Ah, yes. Basa na kalsada. Mukhang parating na ang ating bagyong malakas. Ah, ito na ulit tayo. Ayan. Bahay nila ate. Shout out, Pare Tony Pecson ng Saskatchewan, Canada. Alright. Eh, bahay niyo. <laughs> Oh, ito na tayo sa barangay Mambog. Eh, mukhang malakas ang ulan dito eh. Kasi basang-basa kalsada. Isang buhos ng malakas na ulan. Ayan, dito sa may Mambog, Matimbo. Simbahan ng Mambog. Ayan, ito ang simbahan ng Mambog. Wow! Simbahan ng Mambog. Diretso tayo. Ulit. Siyempre, welcome again. Tuloy po kayo sa bayan ng Bulacan, sa probinsya ng Bulacan. Ayan, Philippines. Shout out kila tatay. Sa Bandal family ng Pitpitan ulit. Again, tatay. Ano naman ulit ako dadaan sa inyo. Ayan. Yes. O, ayan, dito bahay nila tatay eh. Pinaka-nakajokak. <laughs> Ayun. At syempre, ito tayo sa simbahan ng Pitpitan. Ayan. Santo Tomas ang ano na dito eh. Ano lang patron. Pitpitan. Ayun, pulo-pulo lang. O dito, tuyo na naman oh. Ano na to? Papunta na tayo ng San Nicolas, Bulacan, Bulacan. O, tuyo. Welcome. Okay, welcome sa bayan ng Bulacan, Bulacan. Ito na ang ating Nuestra Señora de la Asuncion. Wow, parokya. Ano na, hapon eh. Yes. Diretso tayo papuntang Bambang, Bulacan. Welcome again sa Barangay Bambang, Bulacan, Bulacan.
Nandito po ulit tayo sa parokya ng San Isidro Labrador ng Bambang, Bulacan, Bulacan. Nung nakaraan po kasi, hindi natin tinapos dahil nga lumakas ang ulan. Pero po pagkatapos, alam niyo po ba, nang nagdasal ng rosaryo nung umuulan ay biglang tumigil kaya natuloy yung ating prosesyon ng nobenaryo ng Grand Marian Procession. Ngayon po ay alas 6 ng gabi, November 16, kung saan gaganapin na ang kapistahan naman ng ina ng kagalingan ng Bambang, Bulacan. At ito po, kasama ang hermano natin ngayon dito, si Governor Daniel Fernando. Nagmimisa na sa loob at hintayin natin. Pagkatapos ito, yung ating namang prosesyon na gaganapin dito sa Bambang, Bulacan, Bulacan. Ito na po ang ating mga patron na kasama sa ating maringal na prosesyon mamaya. Nakahanda na rito. Sabi po ng mga katropax natin dito, mga taga-Bangbang, ito po pala ay 1876. Ito ay halos 140 years old na. Maaaring ito ang sumunod sa pinakamatandang imahe ng San Roque. Ito po ay imahe ng San Roque. Na ang pinakamatanda siyempre nasa Mambog sa Malolos at ito naman maaaring sa Bulacan, Bulacan. Very good. <laughs> Ito po nakikita nating patron to ay si San Camilo ng Lelis. Ito po ang Camillian Order naman. Na ito po palang ating ina ng kagalingan ng may sakit ay orden or nasasakop siya ng San Camillians or Camillian Order. At ngayon lang natin nalaman na may Camillians pala. At ibang mga patron dito, dalawa lang daw eh. Tsaka ito isa. Ito daw, Santa Josefina Banini. Yan. Ma-identify daw sila kasi yung kanilang pictures para siyang Carmelians pero meron silang krus. Nice to know.
Oras. Sa piling mo kailanma'y hindi ako matitinag.
Diyos ko ang
Sa
Pasakop sa Diyos at kababahan ng kalooban. Si Maria ay larawan ng iniaalay ang langis bilang tanda ng pasasalamat sa Diyos. Iniaalay ang asul ng isang oblato upang sariwain ang pagtatalaga. Ang rosaryo ay paalaala sa lahat ng pinagtatrabuhan ng simbahan sa minsan sa makapangyarihang kababayan kay Maria. Sa pagitan ng kanilang pagsasama, ang 12 bituin na nililin sa ulunan ng mahal na Birhen. At ang pag-aalay ng korona ay ang ating hermano ngayong taong ito, walang iba kundi si Honorable Governor Daniel Fernando. At sa kanya po ang lahat. Ang korona iniaalay ay sa sagrado altar ng altar sa inialay ng parokya sa mahal na ina ng kagalingan ng mga may sakit. Siya ay hinirang bilang ika-13 taong 2020. Ang mapagwalang Birhen ng Bulacan, ang mahal na ina ng kagalingan ng mga may sakit. Palakpakan po natin ang mahal na ina ng kagalingan ng mga may sakit. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Ang ating Honorable Governor Daniel Fernando. Palakpakan po natin.
Bishop-elect Eugenius Cañete, palakpakan po natin. The Diocese of Tanauan Bishop. Father Len Hernandez, Cura Paroko, palakpakan po natin. Father Simeon Dennis Santos, Cura Paroko sa Council Dito. Sa lahat po ng ating mga Parish Pastoral Council, ang ating pong mga choir, ang ating mga sacristan, ang SPPC, palakpakan po natin silang lahat. Mayor Vergel Meneses, palakpakan po natin. Sa ating mga Sangguniang Bayan ng Bulacan, Bulacan, Konsehal Benjo Cruz, Konsehal Erwin Cruz, Konsehal Don. Basahin ko po ito, malaking kasalanan ko kung hindi ko nabasa ito, mag-i-impromptu sana ako, Kaya lang, sayang naman itong pinirpara na ito, ano po? Pinagsimikapan po ito, eh. Una sa lahat, Happy Fiesta. Palakpakan po natin ang ating Panginoon ng isang malakas na palakpak. The first, ang ating sa lahat po ng mga taga Bulacan, Bulacan, aking mga kababayan Bulakenyo, isang malakas na palakpak po sa inyo. Lagi na lang po ako nakukuha kay Mamo eh. Wala tayong magagawa, ganun talaga buhay. Share the blessings. Ganun po talaga ang buhay ng tao. Kailangan natin palakasin ang ating mga simbahan, lahat ng ating mga mananampalataya, lahat ng ating kaparian, lahat ng mga religious group, kailangan natin palakasin yan. Dahil hindi na po alam natin kung ano ang magaganap sa mga susunod na panahon. Tomorrow, mag-ingat po tayo because baka mag-signal number 5, by afternoon, pagtungtong ng alas 12, magsisimula na yung ulan. Ang ngayon, nararamdaman po natin ang alinsangan and hopefully, maharang po ito ng Sierra Madre na katulad ng nangyari sa Kristine. Kaya mahalaga po talaga meron tayong malagong kabundukan na hindi dapat sirain. Sapagkat ang mga bundok pong yan, nilikha po yan para humarang sa mga kalamidad at hindi dapat sirain. Ano po? Ang banal na kapistahan sa karangalan ng ating mapaghimalang patron, ang mahal na ina ng kagalingan. Palakpak po muli. Father, okay ka lang po dyan. Ano po?
Don't worry, tutulungan kita, Father. Andiyan po tayo. I will help you. Sa mga tumulong, salamat po sa mga sumuporta, most especially sa mga kaparian po natin na naging bahagi po ng mga misa sa loob po ng isang linggo. Salamat po sa inyong mga suporta, mga taga Bulacan, Bulacan, ganun din po sa mga political leaders dito. Thank you so much po. Ipagpatuloy po natin ang pagkakaisa. Ipagpatuloy po natin ang paggawa ng mabuti para sa ating mga kapwa Bulakenyo. At ipagdasal po natin na sa mga nangyayari po sa panahon ngayon ay iligtas tayo sa lahat ng mga sakuna, sa lahat ng mga kalamidad na dumarating. Hindi na po naging biro ang mga nangyari. Muling pagkakatiwalaan ng sambayanang Bulakenyo in my last term ay tutugunan po natin ang level up ng ating paglilingkod. At isa nga po rito ay ang pagsasagawa ng mga flood control. At para po sa inyong kaalaman, ginagawa na po ang Bayabas Dam na ating request sa National Irrigation Administration para sa upstream na flood control. Ito po ay nasa pagitan ng Ipo Dam at ng Bustos Dam. Ngayon po ay kasalukuyang ginagawa at papaligiran po ito ng mga mega dike in upstream para yung mga local waters ay nasasalo na patungo sa Bustos Dam. And sa ngayon, unti-unti na po nagpapakawala ang Bustos Dam. Nagkakaroon po tayo ngayon ng preemptive kasi hindi po natin alam kung gaano kalakas ang ulan, but according sa ating disaster o sa ating provincial disaster na kanina, nagkaroon po tayo ng online meeting. Ngayong araw na to, naka-signal number 2 na po tayo. And tomorrow morning, signal number 3. And by the 12 noon, hindi po natin alam kung ano yung susunod na signal. Maybe 4, maybe 5. So, let us pray. Ipagdasal po natin. At dito po sa ginagawang Bayabas Dam, at least mape-prevent po natin ang pagbaba ng mga tubig doon sa upstream, pababa sa mga ilog natin na nagdudulot ng kabahaan sa coastal area, sa coastal area sa karagatan. Ito po ang magiging tagapagharang ng mga tubig sa karagatan na tumataas na nagdudulot ng high tide na pumapasok sa ating kailugan. Calumpit, Hagonoy, Bulacan, Bulacan, and then ito po sa Guiguinto River. Ano po? So kailangan po natin mag-desert sapagkat baradong-barado na po ang ating mga ilugan, kaya mabagal ang paglabas ng mga tubig sa ating mga kailugan papunta sa karagatan. And at the same time, speaking of basura, pinagpipitagan ng lalawigan. Salamat po. At sa aming kura paroko sa Guiguinto, Father Dennis, thank you so much po and God bless all of us. Maraming, maraming salamat po. Mag-ingat po tayo lahat. Pagdadasal po natin na humina at huwag nang lumakas pa. Maraming, maraming salamat po.
Kami pong tatlong mga pari ay magbigay sa inyo ng pagbabasbas. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo.
At
Yuko ang ulo at sa maringal na pagbabasbas. Pagpalain nawa kayo ng Diyos na sa pagsilang ng anak niya mula sa mahal na Birhen ay naghatid sa daigdig ng katubusang walang hanggan. Amen.
Amen.
Pasiglahin nawa kayo sa malasakit ng mahal na Birhen na siyang nagbigay sa inyo ng tagapaghatid ng buhay na walang hanggan. Amen.
Amen.
Puspusin nawa kayo ng kagalakan ng Espiritu Santo, ang mga pagdiriwang at magpanibago. Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.
okay, tapos na po ang ating maringal, ang ating banal na misa. Ngayon po, umpisa na natin ang ating maringal na prosesyon naman dito sa Bambang Bulacan, Bulacan. Yes! Apo! Ayan, ayan na po, lalabas na ang ina ng kagalingan ng may sakit ng patron natin ngayon na may kapistahan. Ito pa po yung ating mga patron na kasama ang Ngayong fiesta. Kasama sa prosesyon natin. Yeah. Okay, ngayon po, inihilera na yung ating mga patron para umpisa na ang ating maringal na prosesyon ngayong gabi ng ina ng kagalingan ng may sakit dito sa amin sa Bambang, Bulacan, Bulacan. Let's go! Beato Fra Angelico. Maria Dominica Brun Barbantini. Santa Maria Virgen Magdalena. Beato Enrico de Buschini. Santo Niño, kagalingan ng may sakit ng bayan ng Bulacan, Bulacan. San Jose ng Taliptip, Bulacan, Bulacan. Camilo de Lelis, Patrono de los Enfermos y Precursor de la Cruz Roja. San Padre Pio.
Panginoon na matularan natin siya sa kanyang kahanga-hangang pananampalataya.
San Vicente Ferrer. Ito yung kanina, Santa Josefina Banini. Apo Ana at San Joaquin.
Araw ni Antonio Tolentino, Luis Nicolas Salvador, nakatanggap ng mga pamilya mula sa nayon ng Taliptip.
San Roque ng Bambang.
San Vicente Ferrer, Antonio de Padua, ipanalangin mo kami.
Beato Luis.
Buka sa mga.
Andito na po ang ating prosesyon. Ito po ay iikot sa Purok 5, tapos babalik naman tayo doon sa Purok 1. Baligtad, dati nung nakaraan kasi, Purok 1 eh. At nag-uumpisa na ngayon na maglabasan yung ating mga karo para simulan na ang ating maringal na prosesyon.
Shout out! San Jose?
San Isidro po.
Ah, San Isidro pala. Isidro Labrador.
Viva la Virgen Milagrosa de Bulacan! Viva la Virgen! Muli, ang mahal na ina ng kagalingan ng mga may sakit. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva!
Hi! Happy Fiesta po! Ayan.
Thank you. Saan ba nakalagay yan?
alfoxtv po.
Punukan mo kami picture?
Apo. <laughs>
Hindi ko na isang bang. Kaway-kaway ba?
Apo.
Hello.
Subscribe. Siguro po hanggang dito lang tayo. Sana nag-enjoy kayo sa kapistahan ng ina ng kagalingan ng mga may sakit dito sa amin sa Taliptip, Bulacan, Bulacan. Until next time. Bye na ito. Welcome. Kasama natin ang mga tropa sa atin dito sa Bambang, Bulacan, Bulacan.
Ayan. Magandang magandang gabi po.
Magandang gabi po. Siyempre kasama natin si Sir Tony Meneses.
Oo.
Shout out sa Meneses family dito sa amin sa Bulacan. Apelido? Bautista.
Bautista. Mercado.
Mercado. Mendoza. Kakaway kami.
Kaya magandang gabi po sa lahat. Maligayang kapistahan po, ina ng kagalingan ng mga may sakit.
Ayun. Tama. Ito mga idol natin. No. Okay naman sa inyo. Alright.
Yan. <laughs> Shout out, shout out. Ayun na, ayun na. Pare. <laughs> Welcome! <laughs> Shout out, shout out, shout out.
Shout out!
Ah, pangalan, pangalan.
Kuya!
Idol, shout out, game.
Shout out kay Alvin Gel!
Ayan. Okay, go.
Shout out kay Mama!
Ayan, shout out, mama.
Shout out kay Mama!
<laughs> Okay, go, go.
Shout out! Shout out sa mga kaklase ko kuman!
Ayan.
Oh, shout out sa nanay ko!
Ayan.
Shout out sa nanay ko!
<laughs> Ito mga tropax natin.
Shout out kay
Alright.
Ng Madonna Salus in Parmo.
Welcome sa ating si Idol Aris. Kakaway kami. Hi. Eh, syempre, sa shoutout kami sa masisipag na SPPC ng Puro 4 ng Bambang.
Siya ay isang
Hi! Happy Fiesta!
siya ay kilala
Ayan. Eh, kasama natin ang mga gandang mga taga Bambang, Bulacan. Bulacan.
ang kanyang kapistahan ay pinagdiriwang
Puro 4, ayan. Ayan. Eh, syempre, kasama natin ang mga gandang mga taga Taliptip. Yee! Ay, Taliptip. Taga ano pala to? Bambang, Bambang.
mga siya ay
Bambang ba? Ay, Perez pala to, Perez. Ah. Maganda taga Perez. Yee! Ah. At syempre sa lahat po ng mga bago lang sa channel natin, sa TikTok, sa Facebook, sa Instagram, sa YouTube. Eh ano pa, subscribe na kayo, hit the notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time magagawa tayo ng mga interesting videos. Kung nagustuhan niyo yung video natin, eh share nyo na. Until next time mga tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!